Baliktad eh!
Woo!
Hindi ba? Mali, mali. Mali ba?
Baliktad pala eh! Baliktad daw!
Ang tayo na direk eh.
Ayun o, ayun o.
Ganun pa, ganun pa.
Oh.
Woo!
Ganito ang pa, ganito pa.
Oh.
Ganun lang yung pa.
Oy! D I, D I!
Ganun lang yan. Yeah.
D I, Brad!
I-stretch mo kayo yung kamay mo.
Yan.
Yun!
Oh!
Hello.
Ano
Seven, di ba
Ano, ano po ako?
ba, Brad? Ano ba, Brad?
Mut Mutya ng Quezon City, Miss Baisa!
Exercise talaga yun.
Miss, Miss, ano, ah, binibini ng Baisa. Baisa, Quezon City po.
Taga Baysa ka?
Hmm.
Saan doon?
Sa Mendez.
Mali, malapit sa Rivera.
Malayo na yun ako konti.
Ang ina, sarap sayaw niyo, pare.
Malapit ako sa Sampalukan.
Peace, Marcos, mamimiss mo kami.
Tapos sa Bato.
Mamimiss mo kami, Marcos.
Iiyak ka, Marcos. Iiyak ka.
Dati yun, ah.
Iiyak ka.
Huwag naman ganun.
Uh, sa Laguna na kami.
Bastos naman ng tao na to.
Hindi, hindi yung bata pa ako. Pero
Minimul...
Tulo yung sipon mo.
nag-change po ako seven.
Ito naman to, minimulestya ako nito ang tao na to.
Hindi, ano yun ba?
Yan dati, yan.
Ah, ito, puwet mo ba ito o chan?
Baysa hanggang sa Union ng ano.
Bastos talaga ng tao na to.
Hindi, chan mo ba ito o puwet?
Channel five.
Or
Minimulestya ako naman ako. Sa'yo nga yan.